Morning guys. Kami po ay pupunta ng Pilar. Kasama ko po ang aking mother-in-law. Ayan po. Makubra tabi sa senior. Kami po ay maluwas. Ma-assist lang po ako sa inyo. Ano ang pigparabot-bot mo? Bata matiin pa. Ayo ka, ayo kasaray.
Sana may silpi si piplite. Uli sa panyo, ora bambara na puputo.
Ah.
<laughs>
<laughs>
So guys, dito po kami sa labas. Naghihintay ng sasakyan.
Ako mani manino makandyan makanong kaking kapon. Na.
Tabi kami.
Ipon na naman.
Hindi ka na sa mga bayo na kita.
Yan. Yan ang sinunay niya.
Ay! Babae.
<laughs>
Ulit na yan.
Mga kabit sa tangal do.
Ah, kalalaki pa man siya. Makasig pa man. Didi ayo man kinatanggal.
Bakit palit taldo ang papel mo diyan?
Oh,
Sa akin na taldo.
Hindi mo na, hindi mo na sa loob.
din mabigliwang.
Yan. Kami guys. Hindi na po kami sa Pilar.
Kaya
Dakulo ng proseso sa pigakwa na di.
Hmm.
Kuya noong representative.
Ah, oh, grabe ah. Kaya ko na
Waiting po.
Nan tang dondo, wala sa pilisan tang dondo.
Din. Makabuhay.
Oh, el lupo, nga tanamo lang panitang dondo.
Nagsingit.
Isa tang dondo.
Nagsingit gayan.
Ah, tang dondo.
Nagsingit do.
Ah, amo santa mga puro punta di mataki. Yes, ako si Sir. Serenya.
Kaya sa mga Akis kung nagasabo kaya, ipapakay ko. Subang?
Wala nan makubra senior citizen.
Hindi ko nga niya, lalo ko kami sa anak ko, pagkasikaso ko anak ko.
Gina! Hindi nagaman niyo si Gina.
Ika video.
<laughs> Diyan, dyan, sa diyan na sa YouTube. <laughs> Happy kami guys. Pagkubra. Pin mo na di. Hindi na ato, to. Kan! Tapos na! Oto ah! Oto sa unan! Ito man guys, tricycle. Hello po guys, ako po ay nagbabalik. Pasensya na tabi kung di po ako nakapag-video ng paguli naman galing sa Pilar. Dahil po grabing init po ang maranasan mo sa luwas hanggang sa paguli. Maski nga di po sa balay, mainitin po. Siguro buong Bicol region mainit. Di ko po alam kung pirang degrees ang nag-aabot sa init ta. So sana po ang mga gurang ta habang buhay, pahalagan ta. And sana sa mga gurang na mga senior maging maugma sinda sa mga pigkubra ninda, makatabang man sa inda sa pagkabuhay, and makabakal man sinda ng mga kagustuhan ninda kung anong muyang bukalon. Grabe, mga maugma talaga sa mga senior kangina. Hindi ko masyadong na-video anta. Siguro, hindi pwedeng, siguro na, naisip ko kaya na hindi na mag-video dahil kumbaga may, oo, nasa public siya pero hindi siya pwedeng video talaga. Tao po ning kwarta. Naisip ko na bawal. Bawal para sa akin dahil gusto kong isiguridad. So, pag-pay out ng mga senior and Baka, oo, si baka kaya may magkuha na, so hindi man baga ubos na tao, maray ng kaisipan. Kaya hindi ko na pig-video maski sa pag kung ano na ng kwarta. So nakapila lang talaga ang pig-video ko. <laughs> Pasensya na po. Sana maintindihan nyo. Kay sir nyo makulit. Um, ako bilang usad na manugang sa mother-in-law ko, magiging maugma ako para sa inya. Ta naka-claim pa siya ning arag sa atong halaga. Di ko na sabihin kung pira, <laughs> pero aram na ninyo yan. Ng mga senior na naga, nanonood sa YouTube channel ko. So nga na po, hindi ko na po tatapusin ang aking video. Um, unang-una, magpasalamat po ako sa nag-views, sa naganood ng YouTube channel ko. Um, paki-like na lang po para po ma-notify ko kung pira po ang naganood, and pa-subscribe man po ng YouTube channel ko para ma-update ka mo pirmi kan YouTube channel ko kung may i-up bago akong upload. Um, please subscribe para po magdakal na ang <laughs> YouTube, dakal na ang subscriber ko para ma-monetize na po ako sa YouTube. Nagapon pa lang po ako kaya pasensya na po kung arag po sa adi ang kaluluwasan ng <laughs> mga video ko. Kay sir nyo talaga makulit. <laughs> Hindi po talaga napagalan. Diyos Maria Jose. Sige po, hindi ko na po tapuson. Sa uulitin, pa-subscribe po ulit ng aking my YouTube channel, Mari Vlog. Ang name po. Subscribe. Click lang lang po sa bell notification para ma-update ka mo ng mga bagong video ko. And paki-like man po. Thank you and bye-bye. God bless you all.